Ayan, ang ganda ng ating saging at puso.
May dialogue dapat. Ano?
Oh, anong inagawa mo diyan?
Kaintay ako ng patak ng ano, anting-anting iri.
Ah, anting-anting alin?
Anting-anting sa kati.
Anting-anting sa kati.
O, iring inahigang ko ano, may guyam.
Ah, inaintay mo yung patak nung saging.
Ito daw ay ano, Nakakuha ka ng dagta, ay magiging manggagamot ka.
Ayun. Ah, at gusto mo palang maging manggagamot.
Maging manggagamot.
Ay, ayos din naman ang porma mo, ano? May barong-barong ka pa dyan.
Oo, ganun talaga. Ay, yan tanong ni kay, baka ako'y abutin ng hapon dito. Anong oras pala ah?
Ay, oo. Ay, siguro mas maigi niya na ikaw ay umuwi na at naabutin kita ay wala kitang kakainin.
Pagpatak?
Ay, naire oh! Aabutin ng gabi.
Ay, ay,
Hinog na!
Salamat.